Hello, excited masyado. Uy, labi-labi ang tapat mo. Pasaan ka? Pasaan ka? Hmm. Hmm, diyan tayo, laro tayo. Kuha ng laruan. Hmm. Kuha ng laruan. Tayo maglalaro. Dali, dali. Kuha ng laruan. Ano po yan, laruan? Dali. Uy, kala ko alam maglalaro tayo. Hmm, dali, dali. Hmm, dali, dali. Ayan na po, ayan na po. Nakuha na po. Ay, paglaro na. Dali, dali. Dali. Ang makipag-agawan pa eh. Dali, kailangan maglaro tayo. Dali. Ayan. Kailangan maglalaro tayo. Basta ayaw mong ibigay. Bigay mo na sa akin. Dali. <laughs> Ayaw mo na makipaglaro. Ano? Ay na, maglalaro tayo. Ano yan? Nasaan yung laruan mo? Mawawala. Hindi mo ibigay sa akin. Lapi. Hmm. Hindi. Masakit na ang kamay ko. <laughs> Ayaw mo naman ibigay sa akin. Dali.
Ayaw naman ibigay sa akin. Ano? Hindi mo sa akin. Laro nga tayo. Hmm. Saan mo binibigay sa akin? Ano yan? Aray ko, aray ko, aray ko, masakit. Ah, pag ano yun, puro kagat eh. Ang sakit eh. <laughs> Mo ibigay sa akin, no? Ang bano. Eh. Hmm. Saan mo binibigay sa akin? Sakit eh. <laughs> Hmm. Ano na? Ano ibigay sa akin eh? Bakit ganyan ka pa? Mm. Hmm. Hirap mo naman kausap labi. Mm. Mm. Yan na, ayaw na sa'yo ng matandang aso. Ano? Ginugulo mo daw yung matandang aso. Nananahimik siya doon. Mm. Huwag mo kasing guluhin ng matandang aso. Ginugulo mo naman yung matandang aso. Hmm. Alam mo na kung ilang taon na yun. Bata-bata mo pa, eh, isang taon ka pa lang, yun ay matanda na. Hmm. Ay, na, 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 na.
<clears throat> Ayaw mo magbigay sa akin eh. Dali. Paano tayo maglalaro niyan? Paano tayo maglalaro niyan? Ayaw mo namang ibigay sa akin. <laughs> Ayaw mo naman makausap, Labi. Mm-mm. Hanap-hanap, Labi. Ba nakita? Ano? Okay lang usap natin. Ah, pagpahinga mo muna, kuya. Ayaw mo naman ibigay sa akin, ha? Hmm. Hmm. Ang lakas eh. Ano? Saan mo binibigay sa akin? Anong tawag mo dyan? Hmm. Hmm. Yung kinukuha ko, ayaw mo naman ibigay. Galit ka pa. Hmm. Tululaway ka naman eh. Hmm. Tama na, tama na. Okay, mamamahinga na. Pahinga na, kuya. Oo, tama na. Aray ko. Oo. Ang hirap mo kausap. Hmm, tapos binibigay mo sa akin. Hmm, anong usap natin yan? Kasi ayaw mo naman ibigay sa akin. Ay, ma- makipag-usap ka doon sa matandang aso. Oo. Kaya maglaro. Ako ginugulo mo. Aray ko. Ako naman ang ginugulo mo eh. Yung matandang aso na guluhin mo. Hmm. Aray ko po. Nagdadagasa. Yung po matandang aso, tulog na tulog na. Nga, ako tulog na. Last na. Ay! Aray ko, na kinakagat ako. Aray ko.
Ay na. Kinakagat mo naman ako eh. Tama na, tama na. Ako'y tutulog na. Oo. Tulog na kuya. Mm. Mm, tama na. Ako'y tutulog na. Oo, ang hirap mong kausap. Bye-bye. Good night. Good night na tayo. Okay, pumasok na. Pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Oo. Huwag kang pupunta doon. Pasok, pasok, pasok. Hirap mong kausap. Tingin na ka naman ako. Dali, dali, dali. Pasok doon, pasok, pasok, pasok. Yan. Pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok. Very good. Good night. Good night po. Bukas na tayo maglalaro. Good night. Good night. Bye-bye. Bye-bye ka na, kuya.